Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Ombudsman humiling ng travel restriction laban po sa mga individual na iniimbestigahan sa mga anomalya sa flood control projects.
ICI, pinakakasuhan ng ilang kongresista na may kaugnayan sa anomalya sa flood control projects.
Harry Roque, Mananatili daw sa Netherlands dahil umano sa kanyang pangako kay dating Pangulong Duterte.
Senadora Risa Hontiveros, bukas na tumakbo bilang presidente o vice-presidente sa 2028.
Ito namang si Senador Bato Dela Rosa hindi madedepensahan ang budget ng DND ngayong araw.
At Office of Special Adviser on Investments, ipasasara matapos na italaga si Frederick Go bilang Finance Secretary.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Huwebes mga kabrigada, November 27, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Hiniling ni Ombudsman Boying Remulla sa Bureau of Immigration na magpatupad ng Foreign Travel Restriction Order laban ho yan sa 77 individual na iniimbestigahan hinggil sa mga maanumalyang flood control projects. Mahalaga umanong manatili sa bansa ang mga iniimbestigahan upang maayos na umusad ang proseso ng kaso. Hindi naman pinangalanan ni Remulla ang mga naturang individual, ngunit kinumpirma niyang may mga senador, kongresista at contractors na kasama dyan sa listahan. Anya mahigit 10% ng House of Representatives ang maaapektuhan ng investigasyon kaya't plano niya rin kausapin hinggil rito si House Speaker Bojie Dy.
Brigada Balita Nationwide.
Tanggap tayo ng report mga kabrigada. Si Zaldy Co dapat munang umuwi bago maglabas ng mga video statement ayon sa ICI. Brigada Jigaboy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live
Sinabi ni Independent Commission for Infrastructure Chair Andres Reyes Jr. na dapat umuwi muna sa Pilipinas si resigned Congressman Zaldy Co bago maglabas ng iba pang paratang laban kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos. Ayon kay Reyes, hindi muna nila isasama sa investigasyon ang mga pahayag ni Co hanggat hindi ito humaharap. Sa ilang recorded videos, sinabi ni Co na nag-utos umano ang Pangulo na magpasok ng humigit kumulang 100 bilyong piso sa national budget noong nakaraang taon. Ipinunto rin niya na si Sandro Marcos daw ay humiling ng mga infrastructure projects na nagkakahalaga ng 50 billion pesos para sa 2023, 2024 at 2025. Tumanggi si Reyes na magkomento tungkol sa mga balitang nag-uugnay sa mga paratang ni Co, pero sinabi niyang sisilipin namin ang lahat. Hindi pa rin malinaw kung nasaan si Co mula nang umalis siya papuntang United States noong July 19 para magpagamot. Simula noon, hindi na siya dumalo sa sesyon ng Kongreso at hindi rin sumipot sa State of the Nation Address ng Pangulo kung saan binanatan ang mga tiwaling mambabatas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tiwala si Cagayan 3rd District Representative Joseph Lara na mananaig ang katotohanan sa issue ng umano'y maanumalyang flood control project sa bansa. Yan ho'y matapos maisama ang pangalan ni Lara sa mga inirekomenda ng Independent Commission for Infrastructure o ICI sa mga makakasuhan patungkol sa korupsyon sa flood control. Ayon kay Lara, maluwag niyang tinatanggap ang pasya ng ICI na i-endorso sa ombudsman ang kaso hinggil sa kanyang koneksyon sa JLL Pulsar Construction. Pero paglilinaw nito, walang kinalaman sa anomalya sa flood control, ghost projects o substandard projects ng DPWH ang pag-endorso, kundi sa kaugnayan niya lamang noon sa nabanggit na kumpanya. Samantala, binigyang diin ni Uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang ang malinis ang kanyang konsensya at kumpiyansang sa huli ay malilinis ang kanyang pangalan. Punto ni Ang, sa loob ng 3 taon ay hindi niya ginamit ang posisyon sa gobyerno para sa pansariling interes at benepisyo.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mas pinili umano ni dating presidential spokesperson Harry Roque na manatili sa the Netherlands dahil huyan sa personal niyang pangako na hindi niya iiwan si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon po kay Roque, napag-isip-isip niya ang kanyang pangako habang nasa loob siya ng airplane. Ito umano ang dahilan kung bakit hindi niya itinuloy ang biyahe patungong Vienna, Austria, bukod pa sa naging issue sa kanyang kalusugan.
Nitong mga nakaraang araw, mga kabrigada, kumalat po mga balitang naaresto na nga ho si Roque sa Netherlands na agad naman niyang pinasinungalingan.
Brigada Balita Nationwide.
Senadora Risa Hontiveros, nananatiling bukas ang pinto sa pagtakbo bilang presidente o vice-presidente sa 2028. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senadora Risa Hontiveros na nananatiling bukas ang kanyang pinto sa anumang national post na ibigay sa kanya at kabilang na nga rito ang pagiging presidente o di kaya vice-presidente sa 2028. Anya bilang oposisyon, dapat daw kasing manatili na bukas sila, lalo't kailangan nga ng pagkakaisa para makabuo ng isang pinakamalakas na slate na kaya naman lumaban at manalo sa eleksyon. Sa ngayon, ang patuloy munang tinututukan ng senadora ay ang pagtitiyak nga na magkakaisa ang lahat ng oposisyon upang makapagsagawa raw sila ulit ng kilos protesta at makabuo ng most popular at most winnable na slate sa 2028 mula sa presidente, vice-presidente hanggang sa full slate ng mga senador hanggang nga sa lokal na pamahalaan. Samantala, sa kabila nga ng pagiging bukas ng senadora na maging presidente at vice-presidente ay sinabi naman niya na hindi pa rin naman daw siya sure kung tatakbo ba talaga siya sa 2028. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ibang balita mga kabrigada, kinumpirma ni Senador Sherwin Gatchalian, ang chairman ng Senate Committee on Finance, na hindi makadadalo si dating PNP Chief at ngayon Senador Ronald Bato de la Rosa sa deliberasyon ng proposed 2026 budget ng Department of National Defense ngayong araw. Anya, sinabihan siyang hindi muna maipagtatanggol umano ni De La Rosa ang budget, ngunit hindi tinukoy ang dahilan ng kanyang pag-absent. Binigyang diin naman ni Gatchalian na pamilyar siya sa budget ng DND dahil dumalo siya sa lahat ng mga pagdinig kahit hindi siya ang chairman ng subcommittee. Matatandaang no-show si De La Rosa sa Senado mula pa noong November 10, kasunod na umano'y inilabas na arrest warrant ng International Criminal Court laban sa kanya dahil sa ginampanan niyang papel sa madugong kampanya laban sa droga noong administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, ipinasasara na ang Office of the Special Adviser to the President on Investment and Economic Affairs o OSAPIEA matapos yung maitalaga ang dating pinuno nito na si Frederick Go bilang bagong Secretary ng Department of Finance. Ayon po kay Palace Press Officer Usec Claire Castro, mismong si Go ang nag-abiso na ititigil na ang operasyon ng naturang tanggapan dahil kaya naman daw akuin ng iba't ibang ahensya ang mga tungkulin nito nang hindi magkakaroon ng mga aberya.
Ipinaliwanag ho ni Usec Claire na ibinatay ito ni Go sa katotohanan na ang Department of Trade and Industry na rin ang aktwal na gumagawa ng teknikal na trabaho hinggil ho yan sa mga trade agreements. Tiwala raw si Go na magiging maayos ang koordinasyon dahil mula siya sa OSAPIEA at siya na rin ngayon ang namumuno sa DOF. Matatandaang nilikha ho ni Pangulong Bongbong Marcos ang naturang tanggapan noong December 2023 upang magsilbing advisor ng presidente sa mga usaping pang-ekonomiya at magtugma sa iba pang economic managers sa pagpapatupad ng Philippine Development Plan 2023 hanggang 2028.
Brigada Balita Nationwide.
Ang PNP IAS tiniyak ang patas na investigasyon sa alegasyon ng torture at misconduct sa ilang tauhan ng pulis Navotas. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iniimbestigahan ng Internal Affairs Service ang alegasyon ng grave misconduct at paglabag sa Anti-Torture Act ng walong tauhan ng Navotas City Police Station. Batay sa reklamo, dalawang individual na naaresto sa isang police operation ng di umano'y nakaranas ng pisikal na pananakit, pagbabanta at pananakot habang nasa kustodiya ng pulisya. Sinasabing pinilit din silang aminin ang umano'y pagkakasangkot sa isang krimen at pumirma sa isang extrajudicial confession. Humiling na ang National Internal Affairs Service ng kumpletong record ng kaso mula sa RIAS NCR na nagsasagawa rin ng sariling motu proprio investigation. Sa isang pahayag, tiniyak ni IAS Inspector General Attorney Brigido Dulay ang masusi at patas na investigasyon sa kaso. Samantala, nanindigan naman ang abogado ng dalawang detainees na dapat mapanagot ang mga pulis. Sa panayam ng media kay Attorney Sid Andesa, sinabi niyang matibay umano ang reklamong isinampa nila sa IAS laban sa mga pulis, lalo na't may pisikal na ebidensya silang pinanghahawakan. Bukod sa sugat na makikita sa ulo ng isa sa kanyang kliyente, sinabi rin nito na sinupot ang kanilang ulo, pinalo pa ang kanilang mga paa habang nakatali ang kanilang mga kamay. Ginawa umano ito para pilitin silang umamin na sila ang bumaril sa dalawang nasawing biktima sa shooting incident noong November 3 at papirmahin sa judicial confession. Ayon pa kay Andesa, nangyaring umano'y pag-torture noong November 9 sa loob ng Intelligence Office ng Navotas Police Station. Umaasa naman ang abogado na matatanggal muna sa pwesto ang mga sangkot na pulis habang nagpapatuloy ang investigasyon ng IAS laban sa kanila. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mabigat na daloy ng trapiko dyan sa NLEX.
Posibleng maranasan sa araw ng Sabado. Brigada Sheila Matibag sa detalye. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naglabas ng abiso ang North Luzon Expressway sa maaaring maranasang mabigat na daloy ng trapiko sa weekend. Ito ay sa harap ng magaganap na Binified Concert ng Bini sa Philippine Arena sa Bulacan sa Sabado, November 29. Dahil dito, hinihikayat ang lahat ng mga motorista na tiyakin ang load sa RFID accounts at planuhin na ang mga pagbiyahe. Lahat din ng a-attend sa concert ay inaabisuhang dumaan sa NLEX Ciudad de Victoria exit, habang ang mga motorista namang pupunta sa Bocaue o Santa Maria ay maaaring gumamit ng alternatibong ruta sa Marilao, Bocaue o Tambulong exits. Sinisiguro naman ng pamunuan ng NLEX na ipakakalat nito ang kanilang mga tauhan sa kalsada upang tumulong sakaling may mga ilangan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman si Senator Bong Go sa Department of Social Welfare and Development na tiyaking walang halong politika ang pamamahagi ng mga ayuda sa mga Pilipino. Binigyan din ng senador na karapatan ng bawat mamamayan na makatanggap ng ayuda mula sa gobyerno, lalo na ngayong sunod-sunod ang nararanasang kalamidad sa bansa. Anya, dapat maging patas at makatarungan ang distribusyon upang tunay na matulungan ang mga nangangailangan.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, bagong ASEAN at Philippine Festivals Commemorative Coins ipinresenta ng BSP kay Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
May bagong pagkakainteresan ang mga coin collector dahil maglalabas ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng mga tinatawag na collector coin. Kahapon, ipresenta ng BSP kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang bagong 10 peso ASEAN 2026 commemorative coin at ang 12 coin series ng 100 peso Philippine Festivals commemorative coins. Gagamitin ang 10 peso ASEAN coin bilang pagkilala sa pangunguna ng Pilipinas sa ASEAN sa taong 2026. Tampok sa disenyo ang ASEAN 2026 logo na may woven pattern, rice stalk, waves at balangay boat at may QR code pa na maaaring iscan para makita ang impormasyon tungkol sa ASEAN 2026. Ipinakita rin sa Pangulo ang 100 peso Philippine Festivals Commemorative Coins, isang 12-coin silver series na maglalabas ng tig isang disenyo bawat buwan simula Enero kasabay ng pagdiriwang ng festival na nakatampok sa barya. Kabilang sa mga tampok na fiesta ang Sinulog, Tan-ok ni Ilocano, Kaamulan, Moriones, Pahiyas, Pintados Kasadyaan, Tinalak, Kadayawan, Peñafrancia, Maskara, Higantes at Giant Lantern Festival. Ang bawat coin ay may simbolo ng higanteng parol Na sumasama sa elemento ng bawat festival. Idinisenyo ang mga festival coin nina Abigail Cotaran, Gregorio Caparas at Laurie Joyce Gingoni. Ayon kay BSP Deputy Governor Mamerto Tangonan, makakabili ng commemorative coin simula sa susunod na taon sa halagang 5,000 piso kada isa.
For the festival, we will be issuing 12 commemorative coins. One kind of coin per month per festival. And for each festival, we'll issue up to 3,000 pieces of coins.
Inaasahang makakatulong ang coin series na ito sa promosyon ng turismo dahil inaasahang makakahikayat ito ng mga collectors mula sa loob at labas ng bansa at nagbibigay diin sa makukulay at natatanging kultura ng iba't ibang rehiyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, para sa mga may anak na madalas na nakakaranas ng stress-induced migraine tuwing exam week, mahalaga pong bantayan ang kanilang hydration at snack choices. Ang kakulangan sa tubig at pagkain na mataas sa refined sugar ay pwedeng mag-trigger ho ng sakit ng ulo at pagod ng katawan. Kaya bilang magulang, pwede mong tulungan ang iyong teenager na mag-break bawat oras, uminom ng tubig at kumain ng light balanced snacks para mabawasan ang migraine episodes. Kasabay ho nito, pwede rin suportahan ang kanilang katawan at resistensya sa tulong ng Standout ES4 Multivitamin Capsule na may vitamins, minerals at taurine. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula po rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.